Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Paano mo ipaparamdam? Paano mo sasabihin sa partner mo na gustong-gusto mo ng S? So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. So, sa usaping S, talagang dumarating yung punto or panahon na gustong-gusto nating maranasan or gawin sa partner natin. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number 1, ito yung touch him or her. Oh. So, ito na yung magic of touch or yung kakayahan ng simpleng paghawak. Okay? Alam nyo, napaka-powerful talaga ang paghawak or touch. Okay? Pagdating sa usaping S, yan talaga ay sobra-sobrang nakakapagbigay ng ibang pakiramdam kapag ang mga kamay mo ay pinaglakbay mo dyan sa partner mo. Siyempre, dahan-dahanin mo yan. Umpisahan mo yan sa simpleng pagtabi sa kanya, pag-akbay sa kanya, pero ang mga kamay mo ay nagiging malikot, magiging adventurous ang mga kamay mo. At sigurado na magtatagumpay ka dyan. Dahan-dahan lang yan hanggang sa ang mga kamay mo na ay nandoon na at ginagawa ang mga dapat gawin. Okay? Sigurado na makakamit mo yung inaasam mo kapag ginawa mo yan. Number 1. Number 2, ito yung kiss or halik. So, ito na ay literal na straightforward na, di ba? So, hindi na ito paligoy-ligoy dahil talagang hinalikan mo na yung partner mo. Siyempre, nag-uumpisa yan sa isang matamis na paghalik. At yung halik na yan, kapag nagtuloy-tuloy na yan, sigurado na mag-aalab at mag-aalab yan. Mas nagiging mapusok na habang tumatagal ang iyong halikan. Pero for sure, yan ay patungo na sa inaasam-asam ninyong dalawa na mangyari. So, sobrang effective ito kasi literal na diretsahang pagpapahiwatig ito. So, ayan po ang number 2. Number 3, ito yung take showers or baths together. So, ito na yung aayain mo yung partner mo na sabay kayong maligo. Oh, alam niyo, kapag pumayag na yung partner niyo, nako, Napakataas na yung chances na yan na ay doon na patutungo, okay? Wala nang ibang mangyayari dyan. Kayo ba naman ay sabay maligo at talagang alam na kung ano ang eksena dyan sa loob ng paliguan, di ba? Siyempre, nakikita nyo na ang mga sarili nyo sa ganyang talagang kakaibang sitwasyon. Sigurado na unti-unting mabubuhay ang mga pakiramdam nyo dyan hanggang sa kayo na ay magiging masaya. Maaabot nyo na ang inyong mga pangarap na happiness dyan sa iyong pagsasabay ng pagligo. <laughs> So, ayan po ang number 3. Number 4, magsuot ng damit na talagang alam mo na kaakit-akit sa paningin ng iyong partner. Okay? Alam nyo na yan. Kung ikaw ay babae, isuot mo na yung mga itinatago mo dyan sa baul. Yung mga nighties mo, isuot mo na. At kapag nakita ka ng lalaki sa ganyang kaanyuan, sigurado na mabubuhay agad-agad yan. At kapag ikaw naman ay lalaki, alam mo na magsuot ka ng mga skimpy rin ng mga damit. Yung talagang alam mo na nakikita yung katawan mo. At sigurado na kapag nakita ng partner mo yan, yan ay wow, matutuwa siya sa itsura mo, okay? Yan ang isa sa mga dapat mong gawin kapag nakakaramdam ka na gustong-gusto mo yung S. So, ayan po ang number 4. Number 5, eto. Isayaw mo or ayain mong sumayaw kayo. Wow, napaka-sweet ng ganitong setup, di ba? Alam mo, napaka-powerful ito eh. Talagang kapag nagsasayaw kayo, talagang napaka-romantic yan. Napaka-sweet. Naaalala nyo nung kayo pa ay nagliligawan, talagang bumabalik, nananariwa lahat yung mga pinaggagawa nyo noon. At sigurado na kapag sumasayaw kayo, dahan-dahan, siyempre, yung mga pakiramdam nyo dyan ay nagbabago rin. Okay? Sigurado na habang sumasayaw kayo, kayo na ay mas nagiging intimate na, di ba? So, sigurado na ang patutunguhan at patutunguhan niyan ay isang masayang pagsasanib ng iyong mga katawan. Okay? So, ladies and gentlemen, kapag nararamdaman mo na gustong-gusto mo nang kasama yung partner mo, isayaw mo siya. Number 5. Number 6, whisper naughty things in your partner's ear. Nako, alam nyo, kahit hindi naughty things yan, Basta bumulong ka dyan sa kanyang tenga, sigurado na mapapanginig yan, makikiliti yan. Kasi yung tenga, sobrang napakataas ang mga kiliti points dyan. Yung isa yan sa mga erogenous zones na sobrang mataas ang kiliti. Kaya kapag bumubulong-bulong ka dyan, at lalong-lalo na at sinabayan mo pa ng mga kaakit-akit na mga pananalita, nako, sigurado, bigay na bigay na yan. Wala nang patumpik-tumpik at siguradong doon na kayo patutungo. So ladies and gentlemen, yan ang isang dapat mong gawin at sigurado na alam mo na ang kahihinatnan ng gagawin mo. So, bumulong ka na dyan, okay? Number 6. Number 7, massage or imasahe mo siya. <laughs> Isa rin ito sa mga pinaka-effective na gawin mo at sigurado mo magtatagumpay ka talaga. So, kung nakikita mo yung partner mo na parang wala naman sa mood, tahimik lang siya, ayan. Halika honey, halika mahal, imasahe kita. Alam mo yung masahe na yan, napaka sarap ang pakiramdam dyan, perfect para ma-relax ang katawan. Eh ano ba ang mangyayari kapag yung katawan natin ay nakakaramdam ng luwalhati, ng relax na pakiramdam? Kasunod nun, iba na ang mararamdaman ng partner mo kapag ang mga kamay mo ay humahagod sa kanyang katawan. Sigurado na yung mga kamay na yan ay maglalakbay sa ibang parte dyan. At sigurado na doon at doon na yan patutungo. Siyempre, dahan-dahan lang yan. Magtiis ka muna sa pagmamasahe at siguradong doon at doon din kayo papupunta. Napaka-effective itong pagmamasahe, okay? Number 7. Number 8, eto na yung pinakamatindi na gagawin mo. Hawakan mo siya doon mismo. <laughs> Alam nyo, yung mga ganyan, talagang magugulat yung partner nyo. Pero syempre, after ng gulat, ay iba ang mararamdaman na niya. Siyempre, nagets na niya yung ibig mong mangyari. Pero yan ay effective. <laughs> Madalas ay kapag talagang ginulat mo yung partner mo, siyempre yung kamay mo doon ay nag-uumpisa na ng kanyang mahiwagang trabaho at paglalakbay. At mataas ang chances na kayo ay mararating nyo ang inyong inaasam-asam na happiness. Kaya straightforward yan, wala nang paligoy-ligoy. Whoop! <laughs> Ganun lang yon at doon na ang patutunguhan ng ganyang mga galawan, di ba? Number 8.
So, ayan po ang ilan sa mga pagpapahiwatig na gustong-gusto mo ng S. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.